Hi guys, good morning. Welcome to my channel. Mo bago pa ko nagkaligo guys, kay gitambalan nako akong buhok ulo. Kay ang akong buhok sige pang luro niya. Akong gitambalan kanang sagbot nga kanang sinsaw daw dato ang tawag, isagol isagol daw siya sa shampoo. Mao nga ang akong gi kuan gi kuan ako sa kung gitestingan kung effective ba. Sulayan
Ani day guys, oh. Haling siya kay lungag. Haling kay lungag. Siya rin tiglungag din kung way klase. Stir na siya lungag guys. Lungag siya sa paniudto. Kay iyang kuya nag lampas sila dito sa ubos. Naglampas. Tourist thirty oh. Si Bethany og si Rafael. Agbaligya si Rafael sa lubi.
No, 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 no.
Dato ibutang ho kay dato.
Ugaw na na.
Dato rap. Ah, mana timbang?
Mana?
Mana day kuno timbang day guys ilang lubi. Pila ka kilo?
Dua.
Baligya sila sa lubi. Bap bap to, bap bap terdio. Oh. <laughs> Oh.
Hindi,
Ala, <laughs> kaulit. Kaulit siya nara oh. Muna siya day. Guys, kung naay palit ah. Palit sad siya pangayo. Oh, nips ra. Lami na terde. Aw, master kay tubag oy.
Dapat berian deh. Master ba kini arbe terde.
Mga laing to ay niya lubi.
Ha?
Laheng.
Laheng. Laya na gani.
Nara bayad oh.
Ah.
Nagbaligya dai si Eden og si Rafael sa lubi.
Ay balik kuan. Ito nga on sila namos. Di, terde. Balot balot ba?
Ang barko, ang barko.
Balot ba balot?
Nagtan-aw mo gabi, Elias.
Loy. Ay, dugay kay Ulan.
Bahinon daw kuno nila.
Ah, ano ang T V oh?
Jis jis. Bahin sila sa halin guys. Suon man na sila.
Ay, skin wala lang.
Naa.
Pila.
Pagumangkon day na sila ni Abok. Si Abok akong bana guys. Palit ka?
Ante pila.
Singko. Palit na lang guys si Rafael sa
Mami, ayo do.
ice candy.
Gold medalist.
Ako kuwaon ang kuan isda dinhi sa ref. Kay agluto ko sa isda. Akong dining lutuon guys. Para sudan sa among paniudto ang isda. Kung sabawon, sagulan sa mga dahon-dahon nga utan. Ako sa rin siya i humol sa tubig kay ayos pa kayo. Di man day nag-agas danhi di ay. Sa silong. Tungtong na rin si Jimjim sa iyang nilungag guys. Mana nakatungtong na niya. Bye guys, oh. To si Altia. Altia! Si Altia. Na si Banhaw. Ang isiya. Ang isiya na nga. <laughs> Nawing ipuno. Adto ko sa luyo. Sa among luyo kay mangungutan ko sa mga dahon-dahon. Kay ako isagol sa isda ko ibas bas uy. Sagol na tong isda ang akong gigawas ganina. Dinhi ko sa luyo manguha sa dahon sa five fingers. Wala ni ang five fingers di guys oh. Manguha ko sa five fingers. Isagol sa kuan. Datong isda nga akong gigawas. Do naa po'y udlot dato sa bago guys oh. Apo dani ba, bago udlot sa bago. Karon ako dara magkuha. Magkuha sa kuuna sa five fingers. Dili sa nako daghanan pagkuha guys kay kuan.
Sayang man sa daghanon pagkuha na. Gamay ra man mga kaldero akong aglutuan. Sakto-sakto lang akong kuhaon. Kumpas ko dani pagpangutan guys kay mintras nagkatulog pa si thirty. Kay tingpan udto na. Manguli na ang gikan nag lampas. Kay na may ilang gi suhulan datong isa ka tawo. Di man sa tong lampas nga lampas gid guys kay kuan man. Ang punuan ra sa lubi ilang hinluan. Karon guys, manguha na ko sa kuan oh. Udlot na sa bago akong kuhaon. Sagol gyud pa rin ako sa isda guys. Pagbasoy. Basta uwan-uwan daghan ang udlot. Pag inita kay minus. Guys, daghan sunod ang mga udlot. Gagmay pa. Gamay ra akong kuhaon day guys kay kuan. Kini naa naman say five fingers dadto. Nara akong nakuha guys oh. Sakto na niya. Five fingers uutan guys. Niya akong nakuha. Sudan sa paniudto. Para sa bawang isda. Guys, ako na di ilunod ang isda. Kay naggukal na ang ininit nga tubig. Akong ilunod ang isda. Ako na sa dayon ilunod ang mga dahon-dahon.
Naluto na day guys ang sinabaw nga isda. Ready to pa nga na mga guys. Mao din yung paniudto karon guys. Tinula nga isda. Red rice bahaw na siya guys. Humba din na siya. Sobra na gahapon. Hinatag na siyang humba. Kay gipresentaran iyang pag-umangkon gahapon ni Abok, githatag na ang sudan. Pani uto.
Ako ra hungit. Pani udto. Am-am na. Naglakawa. Am-am na si thirty. Nagkuan-kuan man ang imo kuan no. Dito sa ipilo di. Kaya niyan sa luto. Ang pikas. <laughs> Amam, <laughs> sarap. <laughs> Sarap imong amam. Mm, sarap oy. Sarap oy. Isda. Init pa man tingali na. Init dili. Init.
Agoy, Ginoo.
Ay, luwa-luwa. Oh, isda ka. Ayaw.
Ito guys, sabaw nga naay bago og five fingers. Ako na lang dai karon og kaon isa guys kay sila human na sila pangaon. Pero may ko maulahi pagkaon guys kay unahon pa man ako si Thirdy pagpakaon. Si Justin kay iyang papa nagdungan sila pagkaon kay gikan to sila nagmawar sa ubos. Katabang si Justin pagmawar kay kuan man. Walay lang klase karon. Kay kuan man karon San Pedro ay San Juan. Ting pangaligo sa dagat. Si Jim Jim sad kay siyang una kay nagkaon kay eskwela man naman ilang klase. Mm. Talagsa ra gyud mi mag-uban pagkaon tanan. Kay pakanon pa man ako una si Thirdy. Ayan ako magkaon guys kung mahuman na kaon si Thirdy. Maniudto ta guys, sinabaw nga isda, gulay.
A few moments later.
Ito de guys. Dani na lang kutob akong video guys. Daghang salamat. Thank you for watching. Hope to subscribe my Lang T V channel. Thank you so much. Bye-bye.